Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Para kanino ba ang batas na sinasabi nila? Para kanino ba ang batas na nilikha? Ang batas nga ba ay para sa lahat o para lamang sa mga taong maraming pera? Tila ba
Magandang magandang hapon po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, na patuloy pong sumusubaybay, tumututok po dito sa ating programang Kumpirmado.
nagbibingi-bingihan
At syempre sa ating pagpapatuloy, mga minamahal ko mga kababayan, binabati muna po natin ang ating mga kababayan sa abroad na patuloy pong sumusubaybay at tumututok po sa inyong lingkod, Epifaniolabrador, dito sa ating programang Kumpirmado. At syempre binabati din po natin maging yung ating mga bagong mga subscribers. Maraming maraming salamat po sa inyo. Naway lagi po namin kayo makakasama ha sa bawat araw po na tayo po ay mayroong mga mahalagang pinag-uusapan dito sa ating programang Kumpirmado.
ay para sa lahat o para lamang sa mga taong maraming pera? Para bang ang batas
At syempre, bago po ang lahat mga minamahal ko mga kababayan, binabati muna po natin yung ating mga kababayan po, lalong-lalo na po sa L A. At syempre, binabati din po natin mga kababayan natin sa Hong Kong. At syempre, binabati din po natin maging yung ating mga kababayan dyan po sa Canada. Okay, sa lahat po ng mga kababayan natin na nakatutok ko ngayon dito sa ating programa ngayon, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sana po huwag niyo kalimutan na huwag mag-skip ng ads nang sa ganun po ay makatulong po kayo sa inyong lingkod, Epifaniolabrador.
Sa araw pong ito, mga minamahal kong mga kababayan, viral ho ngayon mga minamahal ko mga kababayan, ito hong pagkahuli ho sa isang babae na kung saan kilalang kilala ho ito ah, at nakilala ho ng buong Pilipinas dahil po sa itong babaeng ito. Ah, ang kanya pong apelyido ay Canada. Ewan ko ba kung bakit Canada ang apelyido nito. Ah, oh, bakit hindi pa naging uh, Pilipinas? Oh, talagang Canada. Ah, oh. Talagang nahuli ho. Nahuli po ng ating mga otoridad. Ayon ho sa ating mga nakalap na impormasyon, naaresto ng mga kapulisan ang isa sa kasamang akusado ni Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Quiboloy sa kasong Qualified Human Trafficking in Child and Sexual Abuse na si Pauline Canada, ha, sa bahay nito sa Davao City. Para po sa mga kababayan natin ano, na hindi nakakaalam, ito po si Canada ang ika-anim sa Regional Most Wanted Person ng Police Regional Office o P R O eleven na may one million reward money sa kanyang ulo. Ay naaresto po ha, kung di po ako nagkakamali mga minamahal ko mga kababayan, alas dos ng hapon ha, sa bahay nito mismo sa Block sixty-four Lot seventeen Corner Buron, Copper uh, Street, Emily Home Subdivision, Davao City. Ayon sa ating nakalap na impormasyon mga minamahal kong mga kababayan, dahil po sa tip na ibinigay ng isang informante sa ating mga kapulisan hinggil sa kinaroroonan ng sospek, agad po silang nagsagawa ng operasyon na kung saan naging dahilan po ng pagkadakip dito kay Canada. Ngayon, kung hindi po ako nagkakamali mga minamahal kong mga kababayan, ay nasa kustodiya na ng Buhangin Police Station ng Davao City Police Office si Canada para sa tamang disposisyon. Para po sa mga kababayan natin hindi nakakaalam kung sino po itong si Canada at bakit siya hinuli ng ating mga kapulisan, kung tama po ako at hindi po ako nagkakamali, isa si Canada sa limang kasamang akusado ni Pastor Apollo Quiboloy sa kasong Qualified Human Trafficking at Child and Sexual Abuse na may patong na tig one million, habang ito naman pong si Quiboloy ha, ay may patong po na ten million pesos.
Kung maalala po ninyo mga minamahal ko mga kababayan, kamakailan lang po ay inanunsyo po ng Department of Interior and Local Government o D I L G ang pabuya na ten million para sa pagkaaresto dito po kay Quiboloy. Ngayon, bagamat hindi po siya nahuhuli pa, eh, inuna na po nilang hulihin eto pong si Pauline Canada. Ngayon, uh, meron po kasi mga nagtatanong, mga minamahal ko mga kababayan, no? Meron pong mga nagtatanong at nagtataka at nagdududa. Kasi meron pong nagsabi sa akin na, Ka-Epi, uh, parang style lang ho yan ni Arnie Teves na para sabihin lang na may hustisya, na walang nakakalusot sa batas, eh kunyari, ipapakulong itong mga kasabwat. Pero yung pinaka-mastermind talaga, hindi nila huhulihin. Kasi yung mga kasabwat na yan, mahuli man yan, makulong man yan, ay suportado yan. Magbubuhay reyna yan, magbubuhay hari yan, magbubuhay bosyo yan, magbubuhay mayoris yan doon sa kulungan. Kumbaga, V I P. Ha? V I P siya doon. Imbis na siya yung nagmamasahe, naglilinis ng selda, naghuhugas ng plato, nagmamasahe, siya ang paglilingkuran doon. Ha? So, may gusto lamang po akong uh, linawin dito. Kasi tingnan mo ha, ayon ho sa ating nakalap na impormasyon at ayon ho sa D I L G, na itong si Pauline Canada ay number six, number six ha, most wanted sa Davao Region. Ha? Most wanted. Tapos, alam mo na na number six, most wanted ka. Sasadyain mo? Ha? Sasadyain mo na umuwi sa bahay mo? Sasadyain mo na pumunta doon sa bahay mo para ano? Para magpahuli? Di ba? Mga minamahal kong mga kababayan, ayon ho sa aking nakausap na isang uh, uh, attorney, sabi niya, pakagat lamang ito, no? Para lamang sabihin, kasi ang maiipit dito, mga minamahal kong mga kababayan, si Remulla. Kasi nga, di ba, tinitira natin dito si Remulla na pulpol, batugan, walang nagagawa, walang natatapos na kaso na hanggang ngayon, si Roel Ragay Degamo, hindi pa natatapos yung kanyang kaso, hindi pa talaga totally natatanggap ng ating mga kababayan yung sinatawag natin na hustisya.
Maging si Ka Percy Lapid. Kumbaga, dahil nga sa yung mga pangyayari ngayon na nagaganap sa ating bansa, ang napupukulan ito si Remulla, kaya kailangan nilang magbuwis ha, ng tao para lamang sabihin na umiiral, umiiral ha, umiiral po yung ating batas sa bansang ito. Pero kung pag-aaralan po nating mabuti, mga minamahal kong mga kababayan, alam mo na na most wanted ka, number six pa, na may patong pa na one million, sasadyain mong umuwi. At ito ang kwento, mga minamahal ko mga kababayan. Ha? Ito ang kwento. Nung pumasok ang mga kapulisan, walang kahirap-hirap. Nung pumasok yung ating mga kapulisan, para bagang alam na ni Pauline, ha? Pauline Canada, na may darating talaga. Ha? May darating talaga. Ngayon, sino ba ang pinoproteksyonan dito? At sino ba ang uh, ano dito? Ah? Kumbaga kasi, sino ba ang naiipit? Kaya bakit nangyari ito? Na sa ganun lamang kadali, mahuhuli si Pauline Canada. Naiisip niyo ba yung naiisip ko, mga minamahal kong mga kababayan? Ha? Naiisip niyo ba? Ilang buwan na po, ilang buwan na po na wala si Quiboloy at hindi mahuli-huli si Quiboloy. Na kung saan talagang hindi na mahuhuli dahil yung itsura ni Quiboloy hindi na mukhang baboy. Ang itsura po ni Quiboloy ngayon ay mukha na pong mongoloy. Ha? Lalo po siyang naging chulokoy. Ha? Konting-konti na lamang po, ayon po sa nakausap ko, yung kanyang mukha ngayon, malapit-lapit po sa itsura ng unggoy. Alam niyo mga kababayan, ano, talagang grabe po itong si Quiboloy eh. Akala niya siguro pag iba na yung kanyang anyo, hindi na siya maaamoy. So para sa akin, nagmumukha tuloy siyang kengkoy. Sa ginagawa niyang ito, mga minamahal kong mga kababayan, hindi naman sa pag-aano, ano, tingin ko po, mas matino pa sa kanya yung pulubing palaboy. Opo, pera biro. At ito pa ha, dahil nabanggit ko na lang din po yung salitang uh, palaboy, sa tingin ko po, mga minamahal kong mga kababayan, mas masisikmura ko pa pong amuyin yung taong grasa na palaboy-laboy sa kalsada kaysa amuyin itong si Quiboloy na mas mabaho pa sa tae ng baboy. Hindi, oh, totoo. Sinasabi ko lang ho dito yung totoo, no? Pero uh, bumalik ho tayo dito sa... Napunta tuloy tayo kay Quiboloy.
So yun na nga mga minamahal ko mga kababayan. Kung napanood po ninyo mga minamahal ko mga kababayan, nung hinarap po sa press con, ano, yung babaeng itong si Canada, ah, talagang uh, hanga ako sa apelyido nito. Ah. Bigatin yung uh, apelyido nito, Canada. Wait. Ito, mabalik ko tayo. Kung makikita nyo po, itong si Canada, ah, parang uh, ano eh, sa simula pa lang makikita nyo na parang may V I P treatment na agad eh. Bak- bakit ko po nasabi, mga minamahal ko mga kababayan? Eh mantakin mo na sa press con. Nagpatawag ka pa ng press con. Ha? Kung kumot lang din naman ng makikita ng taong bayan. Hindi, sa totoo lang, tinatabunan ng babae yung kanyang mukha. O nitong ni Canada. Ha? Eh, ang tanong, si Canada ba yon? Ay, hindi natin malaman kung si Canada na. Baka iba yung hinuli, iba yung hinarap doon. Di ba? Nakita nyo ba? O ito, panoorin ho ninyo mga minamahal ko mga kababayan. O yan, pagmasdan ninyo, o yan o. O. Nasa likuran ni Abalos, etong si Canada. O anong makikita mo dyan? Hinarap mo pa yung tao sa taong bayan o ginawa mo lang decoration para lang sabihin na meron kayong nagagawa. Meron kayong accomplishment. Pero hindi pa matatawag na accomplishment yan eh dahil nga sa baka matulad lang din yan kay Teves. Oo, baka matulad lang din ho yan kay Teves. Nakulong lahat ng kanyang mga batos pero buhay hari dun sa kulungan. Alam nyo, ako dahil nga sa marami naman akong kaibigan dyan sa Bucor, ah, at marami din tayong kaibigan dyan sa B J M P. Eh, ako po'y merong minessage. Sabi ko, kamusta na yung mga tao ni Teves na nakulong? Ah? O, sabi naman nung uh, kaibigan ko, ay nako, abay, mahirap na lang kasing magsalita doon dahil alam mo, mabababa pa ranggo natin, di tayo katulad ng iba dyan na may mga bagwis na. Pero sabi niya, ay hindi naman naghihirap yung mga chulukoy doon.
Low battery. Please charge.
Ah, low battery daw. Ganito naman talaga lagi ito. Ito yung nagbablog tayo. Kung hindi ano, low battery. Oh, diba? So, mga minamahal kong mga kababayan, sa totoo lang ho ah, eh, sa nakikita ko, parang ganito rin po ang kauuwian nito. At malamang, makulong man itong babaeng ito. Ang tanong nga kasi, kung si, eh, nga kasi problema, eh, nagkano kayo na presko, hindi namin tuloy matiyak kung siya pa ba yun.
Kasi pwede namang ano eh, di ba? Oh, yan tanong nga, anong mangyayari pag nandun na si Canada? O baka mamaya, magulat na lang tayo, si Canada nandun na sa Canada. Di ba? Oh. Pero yung isa sa nakakatawa dito, mga minamahal kong mga kababayan, kasi nga, nung uh, nahuli itong si Canada, eh may nakita po akong picture na may tawag dyan, eh, may tawag sila dyan. Na yun, nakitang-kita yung mukha ni Canada. Nagtataka lang talaga ako na ipinost naman sa Facebook yung mukha, pinost sa YouTube, ayun, klarong-klaro na mataba, kasing taba din ni Quiboloy. O, yun, kaya lang itong pagkataba nito ni Canada, mukhang uh, sa kusina talaga to tumaba. Si Quiboloy kasi tumaba na lamang yan, ah, baka pera na ang kinakain yan. Oo, yung mga abuloy ng kanyang mga membro. O, edi, oh, di ba? Eh, ang pinagtatakahan ko dito, mga minamahal ko mga kababayan, total lang din naman na i-post na yung mukha niya eh. Bakit, bakit parang pinoprotektahan yata ni Abalos? Balot na balot eh, kulang na lang unan. Maliban sa unan, ku-, alam nyo ang partner nung kulambundala ni, ano doon, ni Canada, yung makapal na kutsyon. Eh, sa totoo lang, oh, eh, walang yan naman talaga. Oh. Diba? So, siguro, eh, nahihiya si itong si Pauline. Uh, kanina pa ako kulin ng kulin dito. Pauline pala. Oh, diba? Oh, sa, sa akin lang, mga minamahal kong mga kababayan, eh, total, eh, nahuli na ito. Eh, sana eh, mahuli na nila si Quiboloy. Ah, si Quiboloy. Yung ano, ha, yung bagong mukha ni Quiboloy. Kasi kung hahanapin talaga nila si Quiboloy, ako na nagsasabi, tulad ng sinasabi ko, ha? Hindi nyo makikita si Quiboloy. Kung napanood ninyo yung sinabi ni, ano, ni uh, Bayad Bay, binigyan na, binigyan na kayo ng password eh. Sabi nga, oh, kung makita nyo. Oh, di ba? Oh. Eh, kung matalino ka, alam mo na agad. No. So, malamang, malamang sa malamang, ha? Uh, talagang uh, pag hindi hinusayan, hindi ginandahan, hindi pinagbuti ng ating uh, mga nasa gobyerno yung kanilang paghahanap kay Quiboloy, eh baka maging presidente na lang itong si Sara, eh si Quiboloy, sa bagay, pagka itong si Quiboloy naman eh presidente na si Sara, baka dyan palang lumutang to. No? O, motos na pawalang sala. Ang problema niyan, magsisisi si Quiboloy. Kasi balita ko, yung noo niya ngayon, parang noo na rin ni Ninoy. Oo, tas yung kanya naman pisngi, parang pisngi ni Bong Go. Eh, lalong pumangit. Diba? Tas yung kanyang baba ngayon, parang baba na ng Nino. Ha? Ito, sikat na baba to nung nawala si Babalo. Ha? Ito ang pumalit. Si Imee Marcos. Yung baba ni Imee Marcos ang ginaya ni Quiboloy. Yung noo kay Ninoy. Ha? Yung ilong naman kay Digongyo. O, walang yan. Diba? O, so ano, ano na kayang itsura, no? Parang dragon na bakla. Pero ganoon pa man, mga minamahal ko mga kababayan, eh, sana eh, uh, yun nga, eh, nag, nagbumukhang ano kasi si, ano dun eh, si Pauline, no, na hinarap ka pa sa press con kung wala na din, wala din naman makikita yung taong bayan. Diba? Unfair naman yun dun sa mga hinarap diyan sa mga katulad ng ganyan, 'di ba? Meron tayong nakita sila ano, 'di ba, yung uh, ano ni Teves, yung mga tao ni Teves, wala naman dalang kulambo yun. O kulambo, walang dalang kumot. O, may dala pistawel. O, o nagsasalamin, eh, baka duling. 'Di ba? Pero hindi duling, mga sharpshooter eh, sapul na sapul eh. 'Di ba? O, baka gusto lang gayahin si Willie Garte. Pero ganoon pa man, mga minamahal ko mga kababayan, sana sa naumpisahan na eh, di ba? Pero mas maganda is kung hindi makita si Quiboloy, isunod na lang nila dito. Meron namang iba dyan eh, si Paolo Duterte. O, meron naman dyan si Baste. O, kung gusto nila para mas maganda record nila, ano, nila tawag nito ni Abalos, Digong yung hulihin nila. O, tapos isunod na nila si Sara. O, hindi, di ba? Hindi na natin tatawagin ng mga pulpul tsaka mga inutil tong mga to. Eh, hindi sa, sa bagay, hindi nila magagawa yun. Pag ginawa nila Abalos yun, kinabukasan, tutuliin tong mga to. O, kaya doon na lang sila sa mga aso. Ah, mga aso ni Quiboloy. Mas madaling hulihin yung mga aso eh, kaysa doon sa may-ari ng aso.
Pero ganun pa man mga minamahal ko mga kababayan, uh, kahit pa paano, eh, siyempre bigyan pa rin natin ng konting uh, pasasalamat sa ating uh, mga otoridad sapagkat uh, nahuli na. Uh, kaya lang hindi natin tiyak nahuli o nagpahuli. Hmm? Nagpahuli o nahuli. Doon lang yan eh. Dalawa lang yan. Kasi hindi po kumbinsido ang taong bayan na hinuli. Eto ha, hindi kumbinsido ang taong bayan. Ang tataka lang sila siguro dahil sa tinitira na talaga ng taong bayan yung ombuds, ay yung uh, uh, D O J, si Abalos, kaya kailangan magbigay ang uh, uh, magbigay si Quiboloy ng isa sa mga tao niya para hindi masilip, di ba? So, ganoon pa man mga minamahal ko mga kababayan, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay dito po sa inyong lingkod, Epifanio Labrador. Muli po, tulad po ng sinasabi ng iyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.